Evening po sa mga mamis po, mga kapwa mami po dyan na nagtatanong po kung paano ko po ginawa yung design na, na nilagay ko sa costume ng anak ko para sa buwan ng wika like this po. Like this. Ito, ito siya. Patuturo ko sa inyo kung paano ko po siya ginawa. Okay? Ganito po siya, mga mami. So, sa eco bag po natin, sa eco bag po is magugupit po tayo. Okay? Magugupit po tayo sa eco bag. Yung eco bag po natin is gupit-gupit na po siya. Yan. So, pwede na po natin siya ng sasakto lang po sa pagtupi natin, no, na parang para magawa siya ng flower, parang style flower. Okay? Yan. And then, ito. Yan. Yan, ganito siya, mga mami. Ganito siya haba dapat ito. Tsaka, yung ating eco bag po, pag gupit po tayo sa haba, gupit-gupitin po natin siya ng maliit. Huwag niyo pong isasagad kasi mapuputol po siya. Huwag niyo po siya puputulin pag gupit-gupitin po siya ng maliit. And then, itutupi naman po natin ng ganito. And then, another one. Tapos, pag ganyan na po siya kaliit, itutupi na po natin siya ng maliit ulit. Ganito siya. Yan. Ganito. Yan, ganyan siya. Parang style siyang flowers na pag ganyan. And then, gagawin po natin, yung dulo naman po nito, kasi ito na po yung flower natin. So, ito yung dulo niya po, isusunod niyo po siya. Ganyan na po siya. Di ba, hindi na po siya nagbubuka. Yan. Ganyan na po siya. And then, gagawin niyo naman po, pagka, ano, ganito na po siya lahat ng ginawa niyo, ano, sa eco bag. Pwede niyo na po siyang ilagay sa damit dito. Pwede niyo na po siyang ilagay. Pwede niyo na po siyang ipang design. Okay? Pwede niyo na pong igawin design. So, ayan na. Lagay ko na po siya. Ayun po, ganyan po. Lahat po yan, ganun lang po ang pagkakagawa ko. Sana makatulong po sa inyo para sa buwan ng wika sa ating mga anak. Ganda lang po siya. Budget friendly lang po talaga ito, mga mami. Lalo po sa mga tulad natin, hindi na tayo mag-rent ng mahal at bumili ng mga mahal na, ano yun, costume para sa buwan ng wika. Kaya dito lang yung masasuggest ko. So, ano po po. Ang para naman po sa pants, mga mamis ko, is ganito lang po siya. Ganito lang siya kahaba. Gugupit lang kayo ng sa eco bag ng ganito kahaba and then ididikit nyo na po siya sa pants natin. Sisimulan nyo po sa baba. Sa baba at papunta sa taas po ang pagdidikit ng ating D I Y na sa eco bag po. Ganito. So, yan. Ganyan siya. Diba? Ito na siya, mga mami ko. Yes. With caption of Filipino. Ayan. Ito siya. Budget friendly lang po itong ating costume para sa buwan ng wika.